Gusto mo ba na buong magdamag na mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? At gusto mo na ikaw ay maalala niya at ikaw ay magiging laman ng isip niya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito bago ka matulog. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang. Pwede mong balatan at pwedeng hindi balatan, depende na po sa inyo. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo itong bawang sa papel. At nang mabalot mo na, ay ilagay mo itong ritual sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pagkatapos, uunanan mo na itong ritual buong magdamag at paniguradong siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo at ikaw ay magiging laman ng kanyang isipan. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mo itong kunin at dalhin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, sunugin mo lamang ang papel at itapon mo lamang ang bawang. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko, nang sa ganon, mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Dahil isa itong gabay, basta magtiwala ka lang at paniguradong maging maayos din kayong dalawa ng partner mo habang buhay. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.